Capricorn, Sun, Moon, Rising, or Venus sign, welcome po sa aking channel. This is a uh, collective reading. Uh. So, piliin lang yung magre-resonate. Tumatalo yung mga baraha mo, Capricorn. This is also for the next ten days. Ha? Kung hindi lalapat, uh, wag nyo na lang uh, panoorin. Skip na lang kayo ng video. So, piliin lang yung uh, magre-resonate. Oh, parang gaganda ng baraha mo ngayon, Capricorn. O Capricorn, sabi dito, oh, sa susunod na mga araw is magkakaroon ka ng uh, pagdating sa love, no? Sa relationship mo, sa partner mo siguro, or uh, pagdating sa darating na partner mo, isa, magkakaroon daw ng harmony, no? Ng union, so ng alignment, or uh, maybe maiintindihan mo yung partner mo or maiintindihan ka na niya. Ganon. Or magkakaintindihan kayo, no? Parang meron dito nga nakikita ko magkakaintindihan kayo, no? Siguro sa mga gusto nyong mangyari sa relasyon ninyo, ganyan. Sa mga pinaplano ninyo, yun, no? Sabi dito, Capricorn, no? And, um, yun. Ganon. And uh, parang nakikita ko dito doon sa inyong, uh, in relation dito sa mapagkakasunduan ninyo ng partner ninyo is, uh, parang isa sa inyo dito is parang uh, meron pa rin kinikimkim na sama, galit, ganon, no? Parang, uh, parang uh, sinisisi-sisi ka pa niya, ganon. Ayun, no? Makikita mo ba to? Reverse yan eh. Self-limiting beliefs. No, critic, inner critic. O yung parang nagmumurmur pa siya. Yung parang, alam mo yun, na parang na, nagkasundo na kayo, ganyan ng partner mo. Tapos parang, isa sa inyo, pwedeng ikaw to or siya. Uh, parang uh, meron pa rin negative thoughts, no? Sa isip niya. Open to new perspective, self-acceptance, and freedom. Parang hindi siya, parang hindi niya pa matanggap, ganon. Pero parang magsisettle naman kayo. Yun ang sabi ng card dito. Parang magsisettle kayo. Or maybe kung hindi naman to lover is something nga pwede to nga relationship mo with your boss or yung uh, sa kasamahan mo. Yung gano'n na parang uh, siguro kung uh, sa kasamahan mo to or kaibigan mo, parang meron kayong uh, pagkakasunduan, no, ng boss mo or ng friend mo. Tapos mag-share kayo ng thoughts, ng idea mo, and isa sa inyo, maybe ikaw or siya, magkakasundo kayo doon sa pag-uusapan ninyo. Pero isa sa inyo is parang nag-more, more, more pa, parang meron pang sinasabi, parang may natakbo pang hindi maganda.
sa isip niya. Ganun, no? Though, yun naman ang ano, yun naman ang ending nyo, magsesettle kayo, yun lang, parang may reklamo pa siya, ang dami niya pang nirereklamo sa isip niya. So, ganun din sa The Lover, ha, kung sa partner ninyo. Parang magte-take ka ng action, no? Magke-create ka, basta something na uh, meron kang gustong i-manifest, Capricorn, no? Doon daw sa ima-manifest mo is uh, kailangan mong gamitan yun ng mental, no? Yun talagang pag-isipan mo, no? Yung uh, tipong uh, magkaroon ka ng self-confidence in a connection dito sa sa ano, sa sa pagkakasundo dito, 'di ba? Sabi ko nga, whether partnership, partnership ba yan with your boss, with your uh, colleagues, with your family, with your sa friends, no, yung co-workers, or uh, partner in life mo, yung jowa mo ba, asawa mo ba, ganon, no? Magkaroon ka daw talaga ng willpower. Kumbaga, panghawakan mo daw talaga yon, no? Nakita mo yung The Magician, nakikita mo yung tao, no? Meron siyang tinitimpla, no? Yan. No, itinaas niya yung kanyang wands. Yung wands is yung uh, willpower yan. Yung talagang dapat firm daw yung decision mo dito, ha? Kung uh, gamitan mo ng intellectual, intellectual with air ailment. No? And uh, Mercury. Wait lang. Mercury. Ano Mercury dito? Okay. With a Mercury ailment, no? Ng komunikasyon, yun nga, intellectual, ng rason, no? Ng pagiging intelligent, no? Or pwede skill, o yung mga natutunan mo. Gamitan mo daw to with a Mercury ailment, no? Kung ano man to nga parang uh, tinitimpla mo or yung gagawin mo. Kasi parang magte-take ka ng action eh, no? Uh, gamitan mo daw to ng uh, air element, ng uh, intellectual, yung pag-iisip mo, yung uh, mga naging uh, learnings mo, yung mga, pagsamasamahin mo yung mga natutunan mo daw, ganon, yung mga naging experience mo, yung skills, o yung mga naging experience mo, and uh, kung paano ka uh, maging, ano ka, communication, yung uh, something na pag-isipan mo yung bawat lalabas sa iyong uh, bibig na very convincing, uh, very authority, authoritative ba? Tama ba yung uh, very authoritarian? Yung parang may authority ka, no? Ito na talaga yung decision ko. Tama yung decision ko. Parang ganun daw para makapag-settle kayo in connection dito, ha? You know, kasi parang ibinabalandra mo, tinataas mo yung iyong willpower. Yung kagustuhan mo talagang mangyari. So, ganun, no? Para magkaroon kayo ng uh, settlement nung uh, iyong, uh, ito, basta something partnership, no? Ito, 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 ito. Yung overall energy mo. Kasi nga, merong isa sa inyo parang nagmumurmur pa, no? Nagsettle na nga ng ano, ng, uh, ng napagkasunduan nyo, pero parang uh, ang dami niya pang nirereklamo sa isip niya. Ganon, no? With the Emperor, no? Wow, uh, sinigundahan ka. Kasi nga meron kang action na gagawin, Capricorn. And uh, dahil doon, no, Parang nakikita ng tao may leadership ka or pwede ikaw mismo. And in fairness nga sa'yo, Capricorn, is uh, may leadership ka naman talaga. So, ikaw, energy mo to, no? Na parang uh, reres- karespe-respeto ka, ganun, na may authority ka, may control ka, or uh, kaya mo mag-protection. Mag-protection siguro to ng energy mo, ganun. No, yung energy mo ng uh, peace, harmony, ng love, ganun, no? May disiplina ka, practical ka, or kung hindi naman, kung uh, hindi mo pa feel is, kailangan mo daw magkaroon ng energy ng the Emperor. No, yung uh, magkaroon ka ng leadership, yun nga. Diba yung kakasabi ko kanina? Magkaroon ka ng leadership, no, ng uh, stability. Kumbaga, ito na talaga yung decision mo, panindigan mo daw yon ng rules, no? Nababasa mo ba yan? Rules, no? Magkaroon ka daw ng rules. Kasi nga, with the Mercury energy, eh, yung, uh, yung uh, sabi dito sa Magician, di ba, yung mamamanifest mo is uh, Mercury energy, yung, uh, yung uh, rason mo, no? Yung uh, naging, uh, isama mo dito sa pagtitimpla na yon is yung, uh, manag, yung mga rason mo, no? Kung bakit ganito yung dapat mangyari or kung bakit, yun nga, yung sa, yung ano, yung overall energy ninyo, yung, uh, yung uh, meron kayong uh, pag-uusapan, meron kayong uh, ano, choice na gagawin, ganun, no, yung, uh, yung action mo, yung, yung uh, rason, yung skills, yung mga naging, yung mga natutunan mo, yun na uh, yung mga, basta mga rason, no, no, yun daw ang dapat na ma-attain mo na energy, yung uh, the Emperor, or maybe ikaw na ito, the Emperor ka na, no, kaya mo na nga mag-take ng action, na may leadership ka na, yung tipong ikaw na yung susundin, ganun, may control ka na, ganun, yung tipong hindi ka na ma- maapektuhan, ano man ang mangyari, ganun ang sinasabi ng cards, Capricorn. So, kapatayan ng energy, no? Wow, with the King of Cups, no? Meron ka na talaga nga balance, meron ka ng Emperor, meron ka pa nga King of Cups. No, yung tipong balance ka na mag-isip, yung parang uh, tipong parang siguro hindi ka na nadadala kasi nga parang may nagmumurmur dito, ano yun, parang nagrereklamo ito, oh. Yan. Yung tipong parang hindi ka na madadala kung uh, dadabog-dabugan ka ba niya, ganyan, yung marami siyang negative na sasabihin sa'yo, no, pero ikaw wala ka ng reaction, basta firm ka na sa decision mo. Yung sinasabi ng King of Cups, no? And uh, with the Four of Pentacles, no? No, kailangan mo daw mag-save ng money or ng wealth security. Basta something ganun, kailangan mo daw mag-save ng money, no? Para daw magkaroon ka daw ng solid foundation. Siguro, basta ito, sabi lang, magkaroon ka daw ng control sa pera. Kailangan mo daw mag-save ng money or mag- mag-control sa pera. Yung tipong hindi ka palabas-palabas ng pera. Baka in connection yun dito, ha, sa ano, pag-uusapan ninyo.
Pag-uusapan ninyo. Or pwede, pwede ito, makakasave ka na ng money. Ganon. Yung tipo nga magkakaroon ka na ng ipon. No, ah, okay. Magkakaroon ka na ng ipon or kailangan mo mag-save ng money kasi, uy, Capricorn, congrats. Kasi kailangan mong mag-save ng money dahil may abundance, may manifestation na darating sa'yo at kailangan mo yung perang yon. May new career or financial opportunity, new venture, prosperity. O, nababasa mo ba yan? Something sa kaperahan, earth element yan. No? So, energy mo to, may Capricorn nga na lumabas eh. Oh. So, kailangan mo mag-save ng money kasi baka mamaya dito sa negosasyon ninyo ng partner mo, yun nga, something boss, no, friend, or partner yung lover mo, yung ganyan, baka may sumulang kayo ng partner mo, ganon. Is, ah, uh, kailangan mo ng pera para sa panimula, sa pagsisimula ng bago, no? Kasi may abundance doon sa sisimulan mo, no? May financial, may prosperity na darating. So, kailangan mo mag-save ng money, no? Dahil may uh, pasimula, may, ma, may bagong simula na darating sa'yo, no? So, Capricorn. So, kuha naman tayo ngayon ng mindful message. Ito yung uh, ma, pa, may paalalang mensahe sa'yo, Capricorn. Oh, parang nga nangungusap talaga. Parang para sa'yo talaga itong baraha. My own energy. No, dapat doon ka lang daw sa iyong energy. No? I love being there for friends and family while staying true to myself. I don't let any other's energy or mood affect my own. To help a friend in a hole, I don't need to jump in the hole with them. Simply reach out a hand. It is up to them to do the rest. Sabi dito na nga, mindful message, no, na nakita mo ba yan, yung uh, kamay helping hand, no? Parang uh, ano, maging open ka pa rin daw sa mga tao or sa taong yon, no? Pero not to the point na parang kung nakilala ka nila na magarbo ka. Kasi ganun kayo eh, Capricorn, no? Ano kayo eh, yung uh, magarbo kayo sa taong uh, mahal ninyo. Yung maano kayo, yung uh, mahilig kayo mang-spoil. Yun, yun ang term, mang-spoil doon sa ano, sa loved ones ninyo. So, ngayon daw, sabi sa'yo na nga mindful energy is uh, protektahan mo yung, yung energy. Doon ka lang sa kaya mo, sa kaya mo, my own energy. Sa kaya mong maibigay, no?
Gustong-gusto mo daw, no, na nandyan ka palagi para, excuse me, para sa iyong pamilya or sa loved ones mo, no? Pero dapat nandyan ka para sa kanila nang hindi nawawala yung authentic self mo. Yung uh, tipong ganun ka pa rin, no? Yung uh, tipong ikaw talaga yun, hindi yung parang kahit na nagbibigay ka or parang nagbibigay ka pero parang alam mo yun na labag sa kalooban mo, no? Kasi ito na lang yung natitirang pera mo, ganyan, no? So kung halimbawa, ito na lang yung natitirang pera sa'yo, so wala akong maibigay, so tama lang siguro na sabihin mo na gipit ako ngayon eh. Baka sasabi ko sa'yo, grabe ka mang, mang-spoil, Capricorn, no? So, ano ka daw, maging authentic ka lang sarili mo. Pag wala kang maibigay, di wala. Simply reach your hand lang daw, no? Yung uh, tipong uh, yakapin mo lang sila or i-comfort mo, ganon. Kasi hindi daw, hindi naman daw ibig sabihin nun, no? Parang nire-remind ka, no? Mindful message nga eh, na pag wala kang maibigay sa kanila is hindi mo na sila mahal, no? Pero kanina may lumabas dito na Mercury energy eh. Yun yung communication siguro. In regards dito, siguro, i-explain mo lang din sa kanila na wala ka talaga ngayon, no? Pero hindi naman ibig sabihin nun na hindi ka natutulong or maybe, ah, baka yung iba sa inyo parang nakikita ko dito may responsibilidad, no? Tapos to the point na parang uh, uh, dahil uh, parang makakat na yung uh, pagbibigay mo ng tulong sa kanya. So parang sabihin mo lang daw na hindi naman ibig sabihin nun na hindi na tayo pwedeng mag-usap or uh, hindi na tayo, hindi na ako tutulong sa'yo. Siguro tutulong-tulong pa rin naman ako sa'yo pag meron na ako, ganun. Hindi daw ibig sabihin nun na hindi mo na sila mahal, ganun, no? So, nire-remind ka dito na, sabi dito, no, I don't need to jump in the hole with them, no? Hindi mo daw kailangan na saluhin or pumasok doon sa sitwasyon na meron sila, no? Tama lang daw na kung ano yung mai-offer mo, yun lang daw yung uh, ibigay mo, no? Nasa sa kanila na daw yan kung paano daw nila haharapin yung sarili nilang suliranin. So, yun yung uh, mindful message for you, Capricorn. No? So, kuha naman tayo ngayon ng Archangel messages. Ito yung merong uh, gabay or protection, no, ng mga archangels. Sabi ni Archangel Aurora, you are flying big. Ah, akala ko big. You are flying high right now, which may threaten others, but don't descend because others will soon become inspired by your example. Wow! Sabi ni Archangel Aurora, ang taas daw ngayon ng lipad mo, siguro. Ang layo na ng Ah, parang alam mo, ang layo na ng pananaw mo, gano'n, na parang yung nafe-feel mo na parang hindi na ikaw to da, hindi na yung ikaw dati, no? Yung dating ikaw, hindi na yun, no? Sabi ni Angel, Archangel Aurora, no? Ang nataas na daw ng lipad mo ngayon, no? Kaya daw yung mga tao sa paligid mo is parang natitreten na, parang natatakot, no? But don't descend. So, dahil parang nga, siguro nafe-feel mo rin na parang natitreten sila, na parang nagbabago ka na for your highest good, for your own good, ano? No? So, wag ka daw uh, bumaba pa rin. Wag ka daw bumaba ba kung uh, dahil na parang uh, baka may nagsabi din sa'yo niya na parang hindi na kita kilala, ang yabang mo na, gano'n, no? Alam mo daw sa sarili mo na hindi ka gano'n, no? Tinaasan mo lang yung pananaw mo, no? Nag-iba ka lang ng mindset para sa sarili mo at sa nakararami, gano'n. So, it's a confirmation na sabi ni Archangel Aurora na wag mo daw ibaba ang sarili mo dahil lang sa natitreten yung mga tao sa'yo, no? Ah, uh, ganun pa rin, na taasan pa rin likod, yung lipad. Bakit daw? Kasi because others will soon become inspired by your example, no? Kasi yung ibang uh, tao na sa paligid mo, lalo't yung uh, na-appreciate ka, is may inspire yan sila sa'yo, no? So, wag ka nga padadaig doon sa mga tao. Kasi may nagmumurmur din dito kanina, di ba? Sabi ko. So, wag ka daw padadaig dahil lang nga may naririnig ka sigurong hindi maganda, ganyan, or parang may nag, ano sa'yo, nagpapalow moral sa'yo, ganun, no? So, stay tuned. Sabi nga, di ba, may own energy, di ba, ito? No, doon ka pa rin sa energy mo na, yun, nag, uh, na, ang taas na ng mindset mo, iba na yung mindset mo, no? So, ipagpatuloy mo daw lang yun, sabi ni Archangel Aurora. So, yun yung message for you, Capricorn. Kung nagustuhan mo tong uh, message na ito, please subscribe to my channel and like in this video. Thank you.